Good morning, mga idol. Ayan, welcome to my YouTube channel, Tata Basurero Vlog. Ayan, maulan yung umaga natin, mga idol, oh. So wala na tayong pasok ngayon, mga idol. Andito lang tayo sa palengke, no? May binili lang tayo. So mega shout out sa inyo lahat, mga idol. Ayan guys, maulan yung umaga ngayon, guys. Ayan yung basura na kinakarga namin dito sa palengke, guys, tuwing ano, araw at gabi pala kami dito, mga idol. Ayan, no? Yung mga bagay nila kinakarga ng mga basura. Tapos yung sa gilid, mga idol, ano yun, yung ano ng mga saging, ayan, no? Ayan, mga tree ng saging, mga idol. Malapit na mapuno yung truck natin, mga idol. So itatapon yan mamaya ng ano, kasamahan natin mga driver. Sila na yung pumalit sa akin dito pag araw, mga idol. So mga idol, kung napanood nyo yung mga dati yung ano ko, mga idol, no? Mga dati kong hinahakutan ng basura. So nakakaiba talaga dito, mga idol. Kasi dito, idol, ayan yung palengke, mga idol, oh. Yung palengke malapit lang. So naka-steady lang yung sasakyan dito ng basura. Hindi ka masyadong pagod. Hindi katulad dati, mga idol, yung napanood nyo yung mga una kong video, di ba? Nag-aakot tayo sa mga bahay-bahay ng basura, sa mga kondo, sa mga ospital. Ayan. So ngayon, mga idol, ano, naka-steady na yung sasakyan natin. Ayan, no. So mayroon pa doon sa kabila, mga idol. Ayan. Naka-steady pa rin doon sa kabilang kanto yung ano, sa kabilang kanto yung basura natin doon. Ayan. So ito yung mga parkingan pala dito, mga idol, oh. Parkingan ng mga delivery ng mga truck. Paikot dito, mga idol. Grabe ang lawak. Ayan, oh. Doon naman sa kabila, oh. Tapos dito rin. Ayan, mga saging, mga idol. Daming saging yun dyan. Tsaka buko. Ayan. So medyo maganda na yung trabaho natin ngayon, mga idol. Ayan, oh, dami mga delivery.
Ayan. Alas 7 pa lang ng umaga, mga idol, na basa, basa na tayo kasi kanina umulan. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Sabi si Manong, oh. Karga yung basura sa likod. Ayan si Manong, mga idol, kumukuha ng mga ano yan. Kumukuha ng mga basura sa gilid, sa mga bahay-bahay, tapos dinadala niya dito kasi binibigyan niya siya ng pera. 5, 10, ganun. So mega shout out, mga idol, no? Hindi ganun. Ayan. Ayan si ate naman, no?
Nagpapapanggan.
Ayan si ate naman, mga idol, oh. Mga kariton. Ayan, ito yung mga galing palengke, mga idol. Ayan. Inaakot nila yung sa loob ng palengke, mga idol, yung mga basura. Ayan.
Iniilag ko lang yung Baguio, para gusto magpabangga sa Baguio.
Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Thank you. Thank you, idol. Thank you, thank you.